Ayos na siya.
<laughs>
Hello, aga-aga, mani.
Teka lang, may lam.
Gamit na. Binago mo.
<laughs> Pagkain namin hilaw.
Good morning.
Oh. Hilaw na muni.
Hilam na, hilam. <laughs> Hilaw naman eh, hinugasan lang namin.
<laughs> Mag-aalmusal ba kayo ng hilaw na mani?
Mas masarap. Sabi nga nila, nandun daw ang sustansya sa hilaw.
Uy, may isda. Sabagay, aalis ka na pala. Hindi na tayo magluluto.
Nalis na ako. Yung pang may gata pa. Hindi kaya mapapanis hanggang mamayang gata.
Ulam ko yung mamaya tanghali.
Ah, sige. Okay, isda. May karne pa dyan, ulam.
Yung karne marami pa.
Ha? Kanin, walang bawas si ano pa lang. Yung dalawa pa lang mag-ama.
Hindi, yung karne.
Karne? Oo.
Ang sinigang kagabi.
Kanin. Kasya na yun mamaya.
Ano ba yan, te? Di ba tayong almusal?
Oo nga eh. Ano ba? Mag-almusal na tayong kanin. Ay, yung saging pala.
Saging.
O, pagkaluto. O, bakit? Maluluto naman yan.
Bili na kayo mangga.
Huwag mo nang pakialaman yan, aga-aga eh. <laughs> O, Jay, yung mangga mo, pinapakialaman ng mama mo. Kakainin namin. <laughs>
Bili na kayo. <laughs> Bili na kayo mangga kasi mani na hilaw na lang almusal namin.
No, kaya nga.
Wala kayo pambili tinapay. <laughs> Ay, may pabili ka naman, wala pabili tinapay.
<laughs> Kaya nga.
Bili na kayo mangga.
Ano yan? 2 kilo yan, tingin ko.
Para may pambili kami ng gas.
Bumili na kayo ng mangga para may pambili kami ng pandesal.
Kasi, yung kinakain namin, hilaw naman eh.
<laughs>
So, para maluto, bili na kayo ng mangga para makabili kami ng gas.
Magkano ang mangga sa gas?
<laughs> Kasi, wala kaming gas. Kaya ang kinakain na lang namin, hilaw na mangga.
<laughs> Magkano na nga pala ngayon ang gas?
Ano, siya ninang puyat, magbabaliw na. Ano yan?
Magkano nga pala ang gas ngayon?
970 nga yung huling bili ko.
970 na? Mahal.
Kaya ayan, kami ng ate ko, kain ng kain ng hilaw naman eh.
Kumakain na lang kami dito kay.
Ayan o, hilaw to.
Hilaw na lang.
Hinugasan lang.
<laughs> Pero may nilaga kami saging.
<laughs> Pero may nakalaga na kami sa... May nakalaga kayo sa akin, may gas pala kayo.
<laughs>
<laughs>
May gas pala kayo, naglalaga kayo ng saba eh.
Ayan na.
Hintayin niyo yung pagkain ng saba.
Nagugutom na nga ako mga ka-viewers, 7:30 na. Gusto ko na mag-almusal, kaya lang gusto ko ano, saging. Ayun, nilaga namin yung saging.
Saging naman iba.
Kakain kami ng ate ko mamaya. Kaya ayan, kita-kita ulit tayo mamaya. Habang kumakain kami. Oh.
Tapos na.
Ano daw yon? Anong pinagsasabi mo, te?
So forgive And burn
Ano daw yun?
and now that know the joys of your love.
Ano daw? <laughs> Ulo? Nangyari?
My head is high, I can face the sky. I know that in heaven and her glow I know for you.
Galingan mo, sige pa!
<laughs> Extra lang yan eh.
Bakit?
Ay, kuday. <laughs>
Kain tayo.
Ay, ano ba itong naibigay ko sa'yo? Mali. Hindi, ito kaya lang din mo. <laughs>
Wala.
Oh.
Wow, sarap.
Kaya nga.
Kanta ka pa uli. Ganda ng kanta.
Grabe ah.
Ang kalat mo naman magtimpla.
Kaya nga.
Makalat dito, makalat dito.
Paano gawa ng ano yan? Yung tinidor pala nakuha ko. Ano ba yan? Parang sabihin ng mga tao dyan, dadalawa lang kayo, parang gulo nyo.
Nga. Ikaw ang gulo mo. Ang sarap ng saging.
Ah, dalawa lang kami. Ah, ang sarap nga, maniba.
Manamis-namis.
Hoy, kain tayo. Ang dali lang. Ang sabi ng iba, iwasan daw kita. Bata pa raw ako tungkol sa pag-ibig.
Wow.
Ang nadarama ko raw ay lilipas din.
Dali, sige pa. Ayusin mo.
<laughs> Kahit bata pa ako, alam kong minamahal kita. Hindi ito biro, hindi ito bola.
Ayusin mo.
<laughs> Nagsa-sound trip lang kayo. Sariling remix. <laughs> Sabay ganun ha. Oy, ano na ba?
Huwag mong gagalawin yung camera ko.
Ano na ba kayo? <laughs> Bye, Manay. Papasok na ako. Sige. Bye-bye. Ingat. Uy, <laughs> ganda raw ng boses.
Yeah.
<laughs> Si Elisa, ang ganda raw ng boses ko.
Kanta ka pa, ganda nga ng boses ah.
Ano lang yon?
Blap, blap. <laughs> Ay, blap, blap. Blap, blap lang. Ano na ba yan? Biro-biro ba? Kasi hindi naman tayo marunong kumanta. Dami kong hindi alam na kanta eh. Together again.
Ganda nga, te. Kaya.
And my tears can stop falling.
Ayusin mo, dito. Gusto ka dito.
The lonely, lonely night. There's nothing good.
Kanta mo na kanta mo.
<laughs>
Dapat pala, te, kanta na lang ang content mo. Yung walang ano, parang may copyright ba sa ano?
Minsan may ano ko.
Sa,
Pero meron akong followers na kanta talagang ano niya.
meron nga.
Kanta talaga yung ano niya. Content niya.
No, malay mo, diyan ka pa, ano.
Eh kaso iniisip ko baka makapiret gawa na may hawak ang mic eh.
Hindi, wag ka mag-mic. Ganyan lang. Hindi mo rin kaya.
Oo, ganun nga, ganun nga.
Yung parang buuhin mo talaga yung kanta.
Sasabayan ko, kaya nga ang gagawin ko, parang nagbibidyo okay kami, hindi ako hawak.
Tapos, ano. O, babasahin mo lang, tapos patayin mo yung sounds.
Ganun nga.
Tapos sounds mo lang yung maririnig.
Ganun na lang. <laughs>
Ganda pa yon.
Paano pa lang yan, pa?
Ang ganda rin ng boses mo kahit walang ano eh. O nga, ito, try mo. Punta ka lang, tapos na yan.
Ginagawa ko rin yan minsan.
Yun ang content mo ngayon.
<laughs> Content mo ngayon. Ang dami kong hindi alam na kanta.
Eh, kaya nga mag-aano ka rin. Aanuhin mo rin yung lyrics.
Oo, ganun, oo, ganun yung gagawin ko.
Tapos, kaya nakaano ka lang.
Naka-jet.
Maririnig mo lang sa'yo, tapos hindi maririnig doon sa ano, para hindi ka makopyright.
Yung sa sarili ko. Hindi, walang copyright kapag ano, kapag wala kang mic na ginamit. At saka ang kakantahin mo, yung mga 90s, 70s. Mga habol yun, mga batay na mayari noon eh. <laughs> Kain tayo saging. Gumagalaw oh. Paggalaw mo.
Nagalaw mo.
<laughs> Maya-maya maligo ako.
Manigas-nigas pa pero masarap.
Ito sa akin, medyo malambot na. Kailan nga ang birthday ni Edith? July? Ay, August?
July.
Naku, tag-ulan na yun. Tag-ulan na yun.
Punta ka Aklan.
Bala ko mas bata.
Ayan mga ka-viewers. Pumunta ako sa tindahan kasi. Kumakain pa ako. Nagtatawag na si Gami. Asa na ba yun? Sabi ko, wait lang. Umalis. Babalik naman.
6 na crinkles.
Hey! Hindi na tayo bate.
Anong kinakain mo?
Ano, lumpia, ano, tawag nun?
Kain ka ng kain eh. Lahat kumain ka muna bago ka pumunta dito para hindi tayo nagkasalubong eh. <laughs> Tuwing darating talaga nito, kumakain talaga ako. Hindi ko talaga alam kung bakit. <clears throat> Lagi na lang. Saging na nga lang kinakain ko, dumating pa. Hindi, sabay na lang habang nag-order kumakain.
Hello, idol!
Ano? Yung ahas na walang asukal.
Ah, wala tayo dyan.
Bakit?
Wala stock.
Ay, sus. Nang istorbo ka na nga, wala ka pang stock.
Oo, iba lang. Ano? Rainbow.
Tatlo.
Rainbow.